Good morning, mga idol! Another day, another bike. Kamusta kayo? Bali Halloween ride. Bali November 1 ngayon. At nagbike lang kami ng Antipolo. Kaya kamusta ang mga buhay-buhay natin dyan? Ano nga bang update? Update pala sa ano, ito pala yung jersey natin. Pero ubos na to. May bago tayong parating. Bali, ipopost ko na lang. Dalawang design siya, mga idol. Maganda ngayon yung design. Isang light color tsaka dark color. Yeah, let's go! Yun. Mga idol, ano, update pala. Update natin sa cycling ano natin. Eh, ang mga susunod naming mga karera is November, sa next year, Nationals, tsaka may naririnig ako na magkakaroon daw ng Tour of Luzon ulit. Sana matuloy para maganda-ganda at at least bumabalik na naman yung sigla ng cycling. Kaya itong November, mag-start na kami ng base training. Kaya yun, makikita nyo sa mga video natin na kung anong mga ganap namin sa November, mga idol. Kaya yun, nood lang kayo, nood lang ng nood. Dito na ako sa Quezon City, galing ako Antipolo. Nag-raid tayo, November 1. Walang masyadong mga tao ngayon. Lahat nasa probinsya. Kaya konti lang sasakyan, sarap magbike. Yan o. Usually, pagka araw ng mga weekdays dito, punong-puno na yung mga kalsada rito sa Quezon Hub. Yan o. Kakanan ako dyan, papunta ng Monumento. Yan, dito na ako sa Quezon Hub. Sarap magbike dahil nga eh halos lahat ng mga sasakyan ngayon is nasa probinsya dahil long weekend natin ngayon, November 1. Lunes, November 4 ang pabalik nila sa mga trabaho nila. Ayan o. Linis, malinis ngayon. Kaya walang masyadong traffic. Update pala sa jersey natin, idol, ng mga bagong design. Ilalagay ko dito, ilalagay ko dito. Ayan o, ayan o. Bagong design natin ha. Baka itong bago mag-December dumating 'yon.
Maganda, maganda yung design natin ngayon. Kaya order lang kayo, PM lang kayo sa akin, mga Lodi. Mura na, tutulin pa kayo. <laughs> Kaya abang lang kayo, abang sa darating nating mga design ngayon na jersey. Okay, mga Lodi. At least pagka December, bago na naman yung mga jersey nyo, mga idol. Diba? Let's go! Dito na ako. Trinoma at SM North. Ayan o, walang masyadong sasakyan o. Ito usually lagi kong dinadaanan to eh. Pagkagaling ng mga ensayo like Bugarin, Antipolo, Sierra Madre, dito ako lagi, pauwi ako. Dito sa kalsadang to. Kaya pagka November 1, sarap pala magbike dito. Kasi dito pagka weekdays na normal na araw, grabe dito, punong-puno lagi. Gilid na gilid ka na, traffic na traffic pa. Yun. Kaya ngayon, masarap magbike. Sabay maganda pa yung panahon, maaraw, ayan, no? SM North na. Yan. Update lang sa ride natin ng November 1. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog eh. Kasi time na hindi rin ako nakakapag-video. Dahil nga eh, wala naman din makontent at di makapag video-video din. Kaya ngayon na update lang natin. Tsaka yung mga gagawin natin sa itong darating na season. Kasi national ang paghahandaan naming team ngayon sa standard. Kasi ticket siya for SEA Games. Sana nga makapasok lahat kami or karamihan sa amin, mga Lodi. Yun mga idol. Yun lang naman. Nag-update lang tayo sa ano natin, mga ginagawa natin. So itong November, start na kami ng training. Then ang pinaghahandaan namin is national sa February. Yung tour is April ata next year. Then yung jersey natin na parating, mga idol, order na kayo, maganda yun. Kaya PM lang kayo at pag na post ko eh makita nyo. Papakita ko dito sa video na to, ha. Kaya yun lang, salamat at ingat palagi. Salamat sa pagsuporta nyo palagi. Kaya yun, ride safe, ride safe at happy weekends mga idol. Kita-kits sa kalsada. Bye!